10 bagay na wag na wag mong gagawin pag ikaw ay may sakit. Hi guys! Welcome back to another YouTube video. It's me once again, your coach, AJ Palmos. At kung bago ka sa aking YouTube channel, click mo lang ang subscribe button, bell notification para like ang updated sa mga future videos natin. For today's video, ang pag-uusapan natin ay 10 bagay na wag na wag mong gagawin pag may sakit ka. Nagkamap ako ng 10 common na ginagawa ng mga pasyente ko kung bakit humihirap or tumatagal yung kanilang mga karamdaman. Ngayon, i-identify po natin yan at i-share ko po sa inyo na baka po isa sa mga 10 ito ay ginagawa pa rin ninyo habang kayo ay may sakit. So kung ready ka na, samahan niyo po ako. Tara! Number 1 na wag na wag mong gagawin pag ikaw ay may sakit na ay yung pagkain ng mga bawal. Alam mo kung bakit sa'yo pinapaiwas yan? Kasi possible yan yung pinagmulan ng iyong sakit or yan yung mga pagkain na dapat hindi kinakain kasi nagko-cause lalo ng paglala ng ating sakit. Number 2, yung patuloy na pag-abuso sa ating katawan. Kasama rito ang stress, kasama rito ang pagpupuyat, at kasama rito yung pagbibisyo, inom, at paninigarilyo. Ito pong mga patuloy na pag-abuso natin sa sarili nating katawan ay magdudulot sa atin ng paglala or hindi paggaling. Ang gusto natin gumaling pero tayo pa rin yung nagdadagdag ng reason para hindi tayo gumaling. Number 3, yung pagiging magagalitin. Alam niyo po, wala po akong nakitang isang pasyente na gumaling dahil laging magagalitin. Ito po yung tamang panahon para po tayo ay mag-relax, para tayo po ay magkaroon ng peace of mind. At ito po yung panahon na dapat nagre-reflect po tayo. Minsan naiintindihan natin na kaya sila nagiging moody kasi may nararamdaman sila, pero wala naman pong maitutulong na maganda sa atin kung gagawin pa rin natin maging moody or laging magiging magagalitin. Mas maigi po na ibigay natin yung oras natin kay God at makapag-relax po tayo sa ating karamdaman. Number 4, walang consistent na treatment. Ito po yung kadalasang mga gustong magsimula, pumunta sa doktor, humingi ng advice, binigyan ng gamot, pero hindi tinatapos yung kanilang program. So nakakalungkot lang dahil yung mga ganitong klase ng tao, ang mindset nila is mag-try lang.
Number 5, blame game. Ito po yung mga klase ng tao na walang ibang ginawa kung hindi sisihin yung mga ibang tao. Kaya ako nagkasakit kasi namana ko to sa nanay ko, namana ko to sa tatay ko. Kakasisi natin, hindi na natin alam kung paano tayo gagaling. Ang mindset natin, manisi na lang sa iba. Number 6, pag-experiment sa sarili. Ito po yung mga klase ng tao na may naramdaman at aasahan po si YouTube at si Google para sa kanilang paggaling. Bibili ng mga produkto online at gagamitin sa sarili nila, not knowing na ito pala ay nagko-cause sa kanila para lalong lumala or mas tumagal yung kanilang karamdaman. So may karamdaman, lapit na kagad sa espesyalista, lapit na po kaya kagad sa marunong para kayo po ay magabayan agad. Number 7, pinababayaan na lang. Ito kadalasan po sa mga breadwinners, yung mga may nararamdaman po, usually mga OFW or mga tatay, may nararamdaman na sa katawan, binabaliwala until such time na sumusobra na yung pag-abuso sa katawan. Pagka nagpa-check up na, isang malala na palang sakit. At ang mahirap pa dito, dahil malala na ang sakit, mahirap na rin po ang treatment. Yung iba po, sinusukuan na kagad ng mga doktor. So, ang buhay po natin ay iisa lang. As much as possible, pag meron tayong naramdaman, tayo po ay mag-approach na po kaagad. Kasi yung prevention po ay malaking bagay at matitipid natin yung ating pera, effort natin, at saka yung time natin. Instead na gumastos tayo ng marami, mas makakatipid po tayo pag inaagapan natin yung ating mga nararamdaman na mga sintomas. Number 8, kung kani-kanino humihingi ng advice. Ito po yung mga klase ng tao na malapit po kung kani-kanino, lalo-lalo na sa mga kapitbahay. Meron ako naging pasyente, 2 taon po siyang nakinig sa mga kapitbahay, inom ka ng ganito, inom ka ng ganyan, maglaga ka ng ganito, maglaga ka ng ganyan. So 2 taon niyang ginawa yon, ang bottom line, lalo lang po siyang lumala sa loob ng 2 taon. At ang mahirap pa po, yung mga tinagtanungan po niya ay wala naman po silang credibility para magturo or magbigay ng advice doon kay nanay. Nagiging kawawa yung pasyente mismo na gusto sanang magtipid, pero ang nangyari, lalo siya napagastos. At ang mahirap pa nito, lumala yung kanyang karamdaman. Number 9, pagiging matigas ang ulo. Usually, ito yung mga client na bibigyan mo po ng treatment. Tuturuan mo, tapos gawan mo siya ng program. Ang nangyayari lang po sa mga pasyenteng ganito, pag po medyo hindi na nag-fit sa kanila yung kanilang program, gumagawa sila ng sarili nilang diskarte, binabawasan nila yung inom nila, nag-skip sila ng ganito, until such time na yung program nila hindi na pala nasusunod.
And then, ang sasabihin nila sa amin, bakit hindi ako nag improve? Pero ang hindi nila nare-realize, sila pala ang gumawa ng sarili nilang program. Kung may program po tayo, be consistent po tayo sa ating treatment na tinanggap po natin. Number 10, walang tiwala sa proseso. Ang pagkakasakit, hindi po yan overnight. It takes months and years para po yan mag-accumulate sa atin. And how come na nagkasakit ka, tapos gusto mo agad within 1 week, maganda na kagad ang iyong kalusugan? Hindi po yun ganon. It's also a process. So, ganon din po yung pagre-recover ng katawan, it takes time. At yan po yung 10 bagay na wag na wag mong gagawin pag may sakit ka na. At ito naman pong ituturo ko sa inyo is 3 bagay lang na dapat mong gawin kung gusto mo naman gumaling. Number 1 is dapat ka talagang mag-detox. Importante, importante po sa taong may sakit ang mag-detox. Tayo po ay naliligo panlabas, nalilinis natin yung ating balat, dapat ganun din po sa ating loob. Kasi yung loob po natin, marumi rin po yan. So dapat continually po tayo po ay nagdi-detox. Kaya po meron po talaga tayong detox program na ginagawa natin para sa ating mga pasyente. Number 2, tinuturuan po namin kayo ng disiplina. Hindi lang po ito dapat iinom ka ng supplements or iinom ka ng barley. Dito rin po dapat may kasamang disiplina sa sarili. Katulad po na nabanggit natin, may mga pagkain hindi dapat mo na kainin, iiwasan po talaga natin yan. Iisin natin yung inyong daily habits nang sa ganon masigurado natin na magiging maganda ang resulta sa inyo ng programa. And number 3, dedication. Kasi nakita ko na po yung mga pasyente na sarili lang po yung iniisip nila na pag nahihirapan sila, nag-give up na lang. Dito po, pinapalalim po natin ano ba yung reason mo, bakit gusto mo maging successful, bakit gusto mo gumaling sa iyong karamdaman. Kasi yung deepest why mo ang magiging reason mo para ikaw ay lalong gumaling na mas mabilis. Ang kagandahan lang po dito, libre po ang ating assessment. Mga gusto naman po ng personalized detox program nila, ang requirements lang po natin ay dito po kayo sa amin bibili ng produkto. Kung ikaw po ay member na, ibibigay naman po namin sa inyo yung discount as long as verified member po kayo. At sa mga non-member naman po, meron naman po kaming in-offer ng mga affordable packages na magagamit po ninyo para po makapag-start po kayo ng inyong detox program. Huwag po kayo matakot na mag-inquire. Nandito po kami para po tulungan kayo sa inyong mga karamdaman.
Sana po may natutunan po kayo sa ating video. I-share nyo po yung ating video sa mga kakilala ninyo na kailangan din po marinig ang mga nasabi ko. Huwag nyo rin pong kalimutang mag-like sa ating video at huwag na huwag nyo rin pong kakalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel. Malaking tulong na po ito para sa amin pong mga content creator na libre lang din po namin pinoproduce yung mga video na ito para po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong oras. Once again, my name is Coach AJ Palmos and see us again on our next video. To God be the glory. Bye-bye!